Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Lumutang ang mga pangamba sa libu-libong Chinese students na nag-aaral sa mga unibersidad sa probinsya ng Cagayan. Kaugnay nito ay nabunyag ang 2 milyong pisong bayad umano sa kada kurso ng bawat Chinese student. Kaya naman, isinulong ni Cagayan Representative Joseph Lara ang investigasyon sa anyay kahina-hinala at nakakaalarma ng pagsirit ng bilang ng mga estudyanteng Chinese sa kanilang lalawigan. Iginiit ni Congressman Lara ang panganib na dulot sa pambansang seguridad ng Pilipinas ng sitwasyon sa West Philippine Sea at ang strategic geographical location ng Cagayan ng tila pagdagsa ng mga Chinese students sa kanilang lugar. Binigyan din naman ni Cagayan Governor Manuel Mamba na maraming unibersidad naman sa kanilang lalawigan ang sadyang magagaling. Nilinaw rin ng gobernador na hindi naman libo-libo tulad ng napaulat, kundi nasa halos 500 lamang ang Chinese students na naka-enroll sa isang unibersidad sa Cagayan. Umalma si Governor Mamba sa report na diploma mill sa lalawigan.
Sasabihin may diploma mill dito po sa Cagayan, you are destroying the reputation of our schools here and our universities.
Opo.
We are very competitive dahil po, sa totoo lang po, mga top-notch po ang mga namin dito.
Mm. Mhm.
Gaganda ng passing rate at lahat.
Opo.
Tapos ganyan ang sasabihin ng mga taong ganyan. Wala ho kaming diploma mill dito sa Cagayan.
Okey.
Iginiit pa ni Governor Mamba na wala silang diskriminasyon sa probinsya kung saan welcome ang lahat.
Wala hong hindi welcome dito sa amin. Mapakomunista yan, mapasosyalista yan, mapamonarchy yan, kahit saan galing po sa lupalop ng mundo.
Alright.
But, you know, ang point po niyan, ang gatekeeper po niyan is the immigration. Sila po ang gatekeeper niyan, di naman ho kami.
Mhm.
Basta kami, we play host and we will see to it na walang masasabi mga turista at mga foreign students namin, how we treat them here.
Mhm, okey. Mhm. Mhm, okey.
Hindi ho kami nagdi-discriminate ng kahit kanino.
Sinuportahan ni Tuguegarao City Mayor Myla Ting Que ang pahayag ni Cagayan Governor Manuel Mamba laban sa mga duda sa pagdagsa ng mga estudyanteng Chinese sa kanilang teritoryo. Tinawag na unfair ni Mayor Que ang pagbusisi sa mga Chinese students sa lungsod at walang anumang basihan ang iginigiit na banta ng mga ito sa national security. Sa katunayan, ipinagmalaki ni Mayor Que na sa Tuguegarao matatagpuan ang mga unibersidad na kilala na kinikilala ng CHED bilang Centers of Excellence na malakas na pang-engganyo sa mga dayuhang estudyante. Iginiit ng alkalde na nakakalungkot ang ginagawa niyang pagsira sa kanilang lugar sa gitna na rin ng pagsusumikap nilang i-promote ang educational tourism.
Naniniwala naman si Congressman Robert Ace Barbers na may national security issue na nakapaloob sa nasabing usapin. Dapat anyang ayusin ng mga local official sa Cagayan ang sitwasyon, lalo na't mismong ang kongresista rito ang nagbunyag sa usapin. Bukod rito, ipinaabot ni Congressman Barbers ang duda sa bihasang pagsasalita ng Ingles ng Chinese students na nag-aaral o nagmamasteral sa ilang unibersidad sa Cagayan.
National security kasi ang involved dito.
Mhm, mhm.
At hindi tayo pwede magpapetik-petik dito. Dapat dito nga, mas maduda tayo, mas malakas ang ating pang-amoy.
Opo. Mhm.
Dahil sabi ko nga, this is national security.
Mm.
At hindi ito basta-basta dapat nating i-ignore.
Mm.
Taka tayo eh. Unang-una, bakit ganyan karami, no?
Uh-huh.
Pangalawa, apparently libo-libong estudyante nag-enroll eh. Pangalawa, hindi naman nag-a-appear doon.
Mm. Mhm.
Pangatlo, hindi naman marunong mag-English. Di ba?
Mhm.
How can you take your masteral kung hindi ka man lang marunong mag-communicate ng medium of language is English eh. Di ba? The medium of communication in a masteral course sa mga educational institution ay English.
Uh-huh. Opo. Opo.
Eh kung hindi ka marunong bumigkas ng English na salita kahit isang sentence lamang, paano ka makakapasa sa iyong masteral, di ba?
Mhm.
Samantala, umalma naman ng Chinese Embassy sa animoy malisyosong akusasyon hinggil sa umano'y pagtaas ng bilang ng mga estudyanteng Chinese nationals sa Cagayan. Sinabi ng Chinese Embassy na walang basehan ang akusasyong malalagay sa panganib ang seguridad ng Pilipinas dahil sa presensya ng Chinese students na anito'y malisyosong panlilinlang para paigtingin pa ang galit sa China. Pinalutang din ng Chinese Embassy ang posibleng pagbuhay sa Pilipinas na tinawag nitong McCarthyism na anito'y isang political oppression at persecution ng makakaliwang individual kaya't kailangan nitong mabantayan at malabanan. Para sa SIYASAT team, mas mabuting mabusisi ang tunay na intensyon sa pag-aaral ng mga Chinese students sa ilang unibersidad sa Cagayan, lalo pat lumulutang ang isyu ng national security. Kung tunay namang walang bahid na anuman ang pag-aaral ng mga nasabing Chinese nationals sa lalawigan, tiyak namang lalabas din ang katotohanan sadyang malaking tulong ang mga Chinese students para mapayabong ang turismo ng Cagayan. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT DWIZ Investigative Report.